Hindi pa tayo tapos. Isang malinaw at tiyak na mensahe ang ipinahayag sa pinakabagong summit ng NATO ng mga lider ng alyansa. At isa itong magpapadala ng matinding mensahe hanggang sa mesa ni Pangulong Putin sa Kremlin sa Moscow. Habang nagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine, maaaring umasa si Putin na unti-unti niyang mapapagod hindi lang ang Ukraine, kundi pati na rin ang mga kaalyado nito. Marahil, sa paglipas ng panahon, mapapagod din sila sa pagpapadala ng pondo, armas, sasakyan, at iba pang kagamitang militar sa Ukraine na magbubukas ng daan para sa tagumpay ng Russia. Pero hindi iyon nangyayari. Sa katunayan, kabaligtaran pa ang nangyayari. Mas determinado na ngayon ang NATO kaysa dati na suportahan ang Ukraine, palakasin ang depensa nito at labanan ang paniniil at agresyon ng Russia. Si Mark Rutte, ang kalihim general ng NATO, ay malinaw na ipinahayag ito sa kamakailang summit na ginanap noong ikadalawamput apat at dalawamput lima ng Hunyo sa lungsod ng The Hague sa Netherlands. At dinaluhan ito ng lahat, tatlumpu't dalawang pinuno ng Estado o pamahalaan ng NATO, kasama ang mga pangunahing opisyal ng European Union at mga kinatawan mula sa Ukraine. Sa panahon ng summit, umakyat sa entablado si Rutte, kasama si Pangulo ng European Commission Ursula von der Leyen, Pangulo ng European Council Antonio Costa at Pangulo ng Ukraine Volodymyr Zelensky upang talakayin ang muling pagkakaisa at patuloy na suporta para sa Ukraine. Sinimulan ni Rutte sa pagsisiwalat na ang mga kaalyado ng NATO sa buong Europa, kabilang ang Canada, ay magpapadala pa ng mas maraming suporta sa Ukraine. Sa buong taong dalawang libo't dalawampu't lima, mas marami silang ibibigay kumpara noong nakaraang taon. Ang nakikita mo ngayon ay ang mga kasosyo mula sa Europa at Canada, talagang pinapataas na nila ang suporta para sa Ukraine. Mahigit tatlumpu't limang bilyong euro na ang ipinangako ngayong taon. Iyan ay bago pa man natin marating ang kalagitnaan ng taon sa unang araw ng Hulyo at noong nakaraang taon, para sa buong taon, kaunti lang na lumampas sa limampung bilyon. Kaya't maaari nating ipagpalagay na ang kabuuang halaga para sa dalawang libo't dalawampu't lima ay mas mataas kaysa noong dalawang libo't dalawampu't apat at ipinapakita nito na ang suporta para sa Ukranya ay nagpapatuloy. Tunay nga, kung magpapatuloy ang paggastos sa kasalukuyang antas, maaring magpadala ang Europa at Canada ng higit sa animnapung bilyong euro o baka mas malapit pa sa pitumpung bilyong euro pagsapit ng katapusan ng taon. Iyan, kapag isinama sa malaking halaga ng suporta mula sa United States at iba pang mga bansa, ay magpapatuloy na magkaroon ng napakalaking epekto na maaaring magbago ng laro sa mismong lugar sa Ukranya, na tumutulong sa sandatahang lakas ng bansa na labanan ang halos walang tigil na pag-atake at pambobomba ng Rusya. Pero hindi doon tumigil si Rutte. Ipinahayag pa niya ang kanyang kumpiyansa na mananatiling matatag ang buong NATO sa pagsuporta sa Ukranya. Bukas, magkakaroon tayo ng summit kasama ang mga leader ng NATO. At masasabi ko ring ligtas kong mahuhulaan na ang suporta para sa Ukranya sa hinaharap na malapit na kakonektado sa gastusin sa depensa ng mga bansang NATO, ay mananatili. Ang kanyang mga sumunod na salita ay masasabing mas kapani-paniwala pa na naglalaman ng malinaw at direktang mensahe para mismo kay Putin. Siyempre, umaasa tayo na matapos na agad ang digmaan, pero kung kakailanganin pa ng mas mahabang panahon, na kailangan mong suportahan hindi lang sa aspeto ng kakayahang militar, kundi pati na rin kapag dumating ang kapayapaan o isang pangmatagalang tigil putukan, na ikaw ay napakalakas na hindi na kailanman susubukan ni Vladimir Vladimirovich Putin na sakupin kahit isang milya o kilometro ng Ukraine. Maaaring hindi dumalo si Putin sa NATO summit, pero tiyak na pinakinggan niyang mabuti ang mga salitang iyon. Malamang na may tumitinding galit at pagkabigo. Ang Pangulo ng Rusya ay sobrang nalulong na sa puntong ito. Sobrang nakatuon na sa digmaan at desperadong manalo at sakupin ang mas malaking bahagi ng Ukraine hanggat maaari, upang mapanatili at pagtibayin ang kanyang pamana bilang dakila at makapangyarihang pinuno, gaya ng tingin niya sa sarili niya. Para kay Putin, tagumpay o wala, hindi siya pwedeng matalo. Masyadong mataas ang nakataya at nakasalalay dito ang buong reputasyon at kinabukasan niya bilang presidente. Sa katunayan, maraming ulat at chismis ang nagsasabing ang mga oligarko na matagal nang sumusuporta sa kanya ay nagsisimula ng mawalan ng pasensya habang tumatagal ang digmaan at bumabagsak ang ekonomiya ng Russia. Maaaring ito ang isa sa mga dahilan kung bakit lalong naging agresibo ang mga pag-atake ng Russia nitong mga nakaraang araw at linggo habang sinusubukan ng kanilang hukbo na pabilisin ang opensiba at palawakin ang kanilang nasasakupan, na lalong nagpapahirap sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Ngunit patuloy na inilalayo ng NATO ang pangarap ni Putin na magwagi. At ito, ang muling pagtutok sa pagpupondos at pagsuporta sa Ukraine ay mas nagpapalapit sa posibilidad na lalong tatagal ang digmaan at mas maraming sundalong Ruso ang mapapatay o masusugatan. Dagdag pa sa mahigit isang milyong casualty na naranasan na ng bansa. At na mapipilitan si Putin na bumalik sa negosasyon para pag-usapan ang mga kondisyon ng tigil putukan. Matapos gawing malinaw ni Rutte ang mga pangako ng NATO, nagpasalamat si Pangulong Zelensky sa alyansa para sa patuloy nitong suporta. Nagsalita siya tungkol sa kahalagahan ng pagkakaisa at binanggit na ito ay makikita at mararamdaman hindi lang sa mga kaalyado ng NATO, kundi pati na rin sa mismong Ukraine. Binanggit niya na ang ganitong pagkakaisa ay nagbubukas ng daan upang mapalakas ang Ukraine. Para bigyan tayo ng matibay na suporta, tulungan ang ating mga tao at pamilya na nasa ibang bansa na mabuhay, at tulungan ang ating mga Ukrainiano na nasa Ukraine na makaligtas, dagdag pa ni Zelensky. At nagpapasalamat ako sa inyong malaking pagkakaisa at pagtutulungan.
Salamat sa air defense, sa karagdagang mga military package, at salamat dahil nananatili kayo sa amin. Hindi lang basta nananatili, kundi nananatiling matatag. At kung may alinlangan man si Pangulong Putin tungkol sa kung paano tumutugon ang NATO sa mga aksyon sa Ukraine at sa banta ng Russia sa kabuuan, si Pangulo ng European Council Antonio Costa ay may isa pang matibay na mensahe na ipinarating. Ang pananakop ng Russia sa Ukraine ay nananatiling malaking banta sa pandaigdigang kapayapaan sa mundo dahil ang pananakop na ito ay sumisira sa kaayusang nakabatay sa mga patakaran ng internasyonal na komunidad. Dahil ang Russia ay isang intercontinental na bansa na nagbibigay ng presyon sa Europa, pati na rin sa rehiyon ng Pasipiko, at dahil ang Russia ay kumikilos kasama ng mga bansang tulad ng North Korea o Iran, malinaw na ipinapahayag ni Costa na ang Russia ang pangunahing kaaway ng publiko. Hindi lang dahil sa mga illegal nitong aksyon sa Ukraine, kundi pati na rin sa mga alyansang pandigma na binubuo nito kasama ng ilang bansa sa buong mundo. Halimbawa, sa North Korea, maraming ebidensya ng lumalalim na ugnayan sa pagitan ni Putin at ng kataas-taasang pinuno ng North Korea, Kim Jong-un. Hindi lang isa ang North Korea. Sa ilang bansa na kumampi sa Russia mula nang magsimula ang digmaan. Nagsimula pa itong magpadala ng mga sundalo para lumaban sa unahan kasama ng mga Ruso noong huling bahagi ng dalawang libo dalawampu't apat. Ayon sa mga pinakahuling pagtataya, libo-libong mga sundalong North Korean ang napatay o nasugatan. Gayunpaman, nakatakda pa ring magpadala si Kim ng humigit kumulang anim na libong karagdagang tauhan sa Russia upang tumulong sa pag-aalis ng mga mina at muling pagtatayo ng rehiyon ng Kursk. Malaki rin ang naging pag-asa ng Russia sa Iran simula pa noong mga unang yugto ng digmaan, kung saan bumili sila ng napakaraming Iranian Shahed drones. Ipinapakita rin ng mga ulat ng intelihensya na tinutulungan ng Iran ang Russia sa iba pang paraan, tulad ng pagtulong sa Moscow na magtayo ng isang malaking pabrika ng drone upang tuloy-tuloy na makagawa ng maraming drone para suportahan ang kanilang digmaan. Sa katunayan, habang nasa The Hague nitong mga nakaraang araw, isiniwalat ni Pangulong Zelensky ang nakakagulat na datos na higit dalawampu't walong libong Shahed-style drones na ang pinakawalan ng Russia laban sa Ukraine mula noong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Tinataya niya na humigit kumulang dalawang libo't pitong daan sa mga drone na iyon, o halos sampung porsyento ng kabuang bilang, ay pinakawalan ngayong buwan lamang. Binanggit niya na hindi magiging posible ang lahat ng ito kung wala ang suporta ng Iran, habang binibigyang diin din ang matinding pagtaas ng mga pag-atake ng drone ng Russia na kinakaharap ngayon ng Ukraine. Ipinagpatuloy ni Costa ang pagtuligsa kay Putin dahil sa kabiguang pumayag sa tigil putukan at sa pagbatikos sa patuloy at tumitinding agresyon ng Russia. Agad na kailangan ang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine.
At labis akong nadidismaya na hindi nakikibahagi ang Russia sa mga pagsisikap ni Pangulong Trump na makamit ang makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. Habang si Pangulong Zelensky ay pumayag na sa walang kondisyong tigil putukan, hindi lamang hindi pumapayag ang Russia, kundi lalo pa nilang pinaiigting ang labanan ng kanilang pananakop sa Ukraine. Sa aming panig, patuloy naming ibibigay ang buong suporta sa Ukraine at magpapatuloy kami sa pagpapatupad ng mga parusa upang bigyang diin ang Russia. At kasalukuyan nang isinasagawa ang ikalabing walong pakete ng mga parusa. Ipinagpatuloy niya ang pagtalakay sa kanyang pag-asa at kasiyahan para sa isang magkatuwang at iisang kinabukasan sa pagitan ng Europa at Ukraine, na kung saan ang Ukraine ay nakatakdang maging ganap na miyembro ng European Union sa hinaharap. Muli, ito ang uri ng balita na magpapagalit sa Kremlin at lalo na kay Putin. Paulit-ulit niyang hiniling na pagbawalan ang Ukraine na sumali sa alinman sa NATO o European Union at iginiit na manatili itong isang neutral na bansa. Natataranta siya sa ideya ng European Union at lalo na ng alyansang NATO na napapalapit sa mga hangganan ng Russia. Ngunit sina Costa at iba pang mahahalagang lider ay malinaw at diretsahang sinasabi sa Russia na hindi susunod ang NATO sa mga hinihingi ni Putin at hindi gumagana ang pananakot. At kung si Putin, habang nakikinig sa mga salita ng mga lider ng Europa at NATO, ay inakala niyang naririnig na niya ang pinakamasama noon, may mas marami pang masamang balita para sa Kremlin na paparating pa. Nang magsalita si Pangulo ng European Commission Ursula von der Leyen, "Mahal kong kaibigan Volodymyr, nandito ka sa piling ng mga kaibigan. At kasama mo kami, Ukraine, mula pa noong unang araw. At maaasahan mo kami pati sa hinaharap." Pagkatapos, nagbitiw siya ng nakakagulat na balita. Kakatapos lang naming pag-usapan kung gaano kahalaga para sa Ukraine na mamuhunan sa pambihira, mabilis at makabago nilang industriya ng depensa. Dahil dito, nagdisenyo kami ng isang programa ng pondo na nagkakahalaga ng isang daan at limampung bilyong euro. Tinatawag namin itong S A F E kung saan ang mga miyembrong estado, pati na rin ang Ukraine, at iba pang mga kasosyo ay maaaring kumuha ng mga pautang na ito para mamuhunan sa industriya ng depensa ng Ukraine, na ipinakita ang kakayahan nitong mag-innovate, gumawa ng mabilis at maaasahan sa malakihang produksyon. Marami kaming matututuhan mula sa inyo tungkol dyan, ngunit sa ganitong paraan, matutulungan din namin kayo para sa kaligtasan ng Ukraine.
Ngayon, himayin natin yan. Ang S A F E ay nangangahulugang Security Action for Europe at ito ay isang pinansyal na pakete mula sa European Union na nagbibigay ng suporta sa anumang miyembrong estado, pati na rin sa Ukraine. Nais mag-invest sa mga produktong pangdepensa, kabilang ang mga bala, missile, ground combat systems, sandata ng infantry, military mobility systems, air defense systems, drone, anti-drone systems, at maging ang artificial intelligence at teknolohiyang pang electronic warfare. Ang pakete ay may kabuuang budget na isang daan at limampung bilyong euro na ipagkakaloob kapag kinakailangan ng mga nangangailangan nito. Ibig sabihin, bukod pa ito sa lahat ng pondo na ipinapadala na ng European Union at NATO sa Ukraine, maaari rin itong kumuha mula sa malaking pondong ito para mamuhunan sa sarili nitong mga proyektong pangdepensa at mga inobasyon. At, gaya ng sinabi mismo ni Von der Leyen, ipinakita ng mga nagdaang buwan ang maraming halimbawa kung gaano kainobatibo at madiskarte ang industriya ng depensa ng Ukraine. Ang bansa ay nakabuo ng ilan sa pinakamakapangyarihang mga misil sa mundo. Halimbawa, tulad ng Sapsan ballistic missiles nito, na kayang tumama sa mga target na hanggang isang daan at walumput anim na milya ang layo, habang kaya rin nitong magdala ng malalaking kargamento na lampas sa isang libong libra. Sa maraming paraan, mas makapangyarihan, mas mabilis, at mas nakamamatay pa ang mga misilang ito kaysa sa mga ibinibigay ng mga kaalyado tulad ng United States, United Kingdom at Pransya. Tumutulong ito sa Ukraine na maging isang tunay na pandaigdigang leader sa industriya ng armas. Ang bansa ay isang tagapanguna sa larangan ng pagdevelop ng underwater drone gamit ang mga modelo tulad ng Marichka at T L K one thousand na nagtataas ng antas ng bagong teknolohiyang ito na maaaring magbago ng laro. Ang T L K one thousand, halimbawa, ay halos apat na pung talampakan ang haba at kayang magdala ng mga warhead na tumitimbang ng higit sa labing isang libong libra, na maaaring sapat na para palubugin ang ilang barko ng kalaban sa isang atake o kaya'y magdulot ng matinding pinsala sa mga kagaya ng nuclear submarines. Sa mas maraming pera na maipupuhunan sa mga programa ng depensa at mga makabagong inisyatibo, hindi masasabi kung gaano kalakas ang maaaring maging Ukraine o kung anong mga kapanapanabik na likha ang maaari nitong gawin sa susunod. At hindi pa natapos si von der Leyen. Nagpatuloy siya, kinumpirma ang pagpapatuloy ng pinansyal na suporta sa pagtatanggol ng Ukraine. Siyempre, may tuloy-tuloy na pinansyal na suporta para sa Ukraine dahil alam naming lumalaban kayo sa isang digmaan na nagpoprotekta rin sa aming mga halaga at prinsipyo. Sa huli, tinalakay ni von der Leyen ang pangangailangang dagdagan ang presyon kay Putin at pilitin siyang makipag-usap. Kailangan nating bigyan ng presyon si Pangulong Putin para mapilitan siyang umupo sa negosasyon at seryosong makilahok sa usapan para sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. Kaya naman, ang ikalabing walong pakete ng parusa ay matindi at mahigpit.
Alam ko na susunod ang ating mga kaibigan sa G seven sa kanilang mga parusa. Kaya lahat ng ito ay nagpapakita na kasama mo ang mga kaibigan. Pwede kang umasa sa amin, nasa tabi mo kami. Tungkol sa ikalabing walong pakete ng mga parusa, wala pang inilalabas na mga partikular na detalye. At may mga pangamba na ang iilang kaalyado ni Putin sa Europa, tulad ni na Viktor Orban ng Hungary at Robert Fico ng Slovakia, ay maaaring subukang harangin o ipagpaliban ang pakete. Gayunpaman, matapos ang NATO summit sa The Hague, kinumpirma ni German Chancellor Friedrich Merz na itutuloy na ang pakete. At nanawagan din siya sa United States na magpatupad pa ng karagdagang mga parusa laban sa Russia. Sa pag-asang sapat na ito para mapaupo si Putin sa negosasyon at magsimula ng totoong usapan tungkol sa tigil putukan, gaya ng sabi ni Maersk, walang magiging solusyong militar sa sigalot na ito. Sa pananaw niya at ng marami pang ibang mga lider, ang mga parusa ang pinakamabisa at marahil tanging paraan para matapos ang labanan. Kung hindi, maaari pa itong tumagal ng maraming taon, kung saan paulit-ulit na gigipitin ng Russia ang Ukraine at ang Ukraine naman, sa tulong ng marami nitong kaalyado, ay patuloy na lalaban at babawiin ang mga unti-unting nakukuhang teritoryo ng Russia sa bawat pagkakataon. Gayunpaman, habang nagpapatuloy pa ang digmaan, mahalaga na ipagpatuloy ng mga kaalyado ng Ukraine ang pagbibigay ng kinakailangang pinansyal at militar na suporta. Mas mahalaga ito ngayon kaysa dati dahil hindi lang pinapalakas ng Russia ang agresyon ng kanilang mga pag-atake, kundi pinaigting din nila ang kanilang mga hakbang sa pagre-recruit at paggastos para sa depensa. Noong huling bahagi ng nakaraang taon, itinakda ni Putin ang layunin na gawing pangalawa sa pinakamalaking hukbo sa mundo ang kanyang sandatahang lakas, na may isa't kalahating milyong aktibong sundalo. Mula noon, nagpatupad ang Russia ng iba't ibang bagong hakbang sa pagre-recruit, tulad ng pagbibigay ng malalaking insentibo sa pera para sa mga malalakas na kalalakihan na magpaparehistro upang lumaban. Pinipilit ang mga migranteng mula sa mga bansa sa gitnang Asya, tulad ng Uzbekistan at Kazakhstan, na sumali sa hukbo sa ilalim ng banta ng pagkakakulong, deportasyon o iba pang parusa. At noong Abril ng taong ito, sinimulan ang pinakamalaking pagtawag sa militar sa loob ng maraming taon, kung saan isandaang animnapung libong kalalakihan na may edad labing walo hanggang tatlumpu ang hinikayat na sumali sa hanay ng mga Ruso. Ang badyet ng depensa ng Rusya ay tumaas din ng sobra simula nang magsimula ang digmaan, lumampas sa isandaang bilyon para sa taong dalawang libo't dalawamput apat at tinatayang abot sa isandaan siyamnapu't pito sa dalawang libo't dalawamput lima. Pitong bilyon ang ginastos sa depensa na higit sa pitong porsyento ng kabuuang produktong domestiko ng Rusya. Nakakatakot ang mga numerong yan, pero senyales din ito ng lumalalang desperasyon ni Putin. Noong una, inakala ni Putin at ng marami pang Ruso na matatapos ang digmaan sa loob lang ng ilang araw, kung hindi man linggo. Inasahan ni Putin na magmamartsa ang kanyang mga tropa papunta sa Kiev at magdaraos agad ng parada ng tagumpay pagkatapos.
Siyempre, hindi ganon ang nangyari. Lumaban ang Ukraine para ipagtanggol ang kanilang teritoryo at patuloy nila itong ginagawa ng may pambihirang tapang at tibay, buwan-buwan, taon-taon. Nagtagumpay pa nga ang Ukraine sa kanilang mga pag-atake sa teritoryo ng Russia tulad ng Operation Spiderweb at ang opensiba nila sa Kursk. Patuloy pa rin ang digmaan at hindi pa rin mas malapit si Putin sa tagumpay ngayon kaysa noong nakaraang taon o noong isang taon pa. Sa katunayan, mas malayo at mas hindi na posible ang panalo ng Russia kaysa dati. Kaya naman nagbuhos pa ng mas maraming pera si Putin sa problema, umaasang sapat na ang record na taas ng gastusin sa militar para pilitin ang tagumpay. Pero malinaw at malakas ang tugon ng European Union at NATO. Higit pang paggastos ay sasagutin din ng higit pang paggastos. Malinaw na hindi humihina ang suporta ng NATO para sa Ukraine. Sa katunayan, lalo pa itong tumitibay. Dahil hindi na lang ito tungkol sa Ukraine at Russia, kundi tungkol na ito sa buong mundo at sa kinabukasan nito. Gaya ng inamin mismo ni Mark Rutte sa mga usapan sa gilid ng summit sa Hague. Doon, hinimok niya ang mga miyembro ng alyansa na kilalanin at unawain ang totoong at nakakabahalang banta hindi lang mula sa Russia, kundi pati na rin sa China, North Korea at iba pa. Huwag tayong maging inosente. Kung makikita natin ang ginagawa ng China, North Korea at Iran sa pagsuporta sa digmaan ng Russia, lahat ito ay magkakaugnay. Sinabi pa ni Rutte na kinakaharap ng NATO ang maraming krisis sa kasalukuyan, kabilang na ang digmaan sa Ukraine. Pati na rin ang tumitinding tensyon at labanan sa militar sa gitnang silangan. Lumalagong impluwensya ng Russia sa buong kontinente ng Afrika at ang patuloy na banta mula sa North Korea. Dagdag pa niya, kailangan ng NATO na kayanin at pamahalaan ang iba't ibang banta ng sabay-sabay. Sa halip na maging makitid ang pananaw o magapokus lang sa iisang problema. Kung hindi natin kayang tugunan, oo, ang gitnang silangan na napakalaki at laging nasa balita, at ang Ukraine ng sabay. Hindi na tayo dapat nakikialam sa larangan ng politika at militar. Kung isa lang ang kaya nating tugunan sa isang pagkakataon, hayaan na lang nating ibang tao ang humawak nito. Pagkatapos, sa pagbibigay diin sa sigalot ng Russia at Ukraine, malinaw niyang ipinaliwanag ang papel ng NATO. Kaya habang naghihintay, kailangan nating tiyakin na may lahat ng kailangan ang Ukraine para manatili sa laban, na nasa pinakamalakas na posisyon ang Ukraine. Kapag nagsimula na ang totoong pag-uusap, sana ay magsimula na ang seryosong usapan sa malapit na hinaharap. At pagkatapos, kailangan nating tiyakin na kung anuman ang magiging pangmatagalang tigil putukan o kasunduan sa kapayapaan para sa Ukraine, ito ay magtatagal at matibay. Na si Vladimir Vladimirovich Putin ay hinding-hindi kailanman muling susubukang agawin ang kahit isang kilometro kwadrado o para sa mga Amerikano, isang milyang kwadrado ng teritoryo ng Ukraine. Iyan, sa madaling salita, ang estratehiya ng NATO. Suportahan ang Ukraine ng tuloy-tuloy at sapat.
Para kapag dumating na ang tamang panahon para sa totoong negosasyon na maaaring ilang linggo, buwan, o baka ilang taon pa mula ngayon, makakapasok ang Ukraine sa mga pag-uusap na iyon sa pinakamalakas na posibleng posisyon upang hindi magkalamang sina Russia at Putin. Kung magagawa iyon ng NATO, magkakaroon ng mas malakas na pagkakataon ang Ukraine na makipagkasundo para sa isang makatarungan, pangmatagalan at makatuwirang kasunduan sa tigil putukan, sa halip na mapilitang yumuko at sumang-ayon sa kahit anong matinding kahilingan na maaaring ipataw ni Putin. Kaya habang pinalalakas ng Russia ang kanilang puwersa, pinalalaki ang kanilang hukbo, at dinaragdagan ang kanilang gastusin, tumutugon din ang NATO sa parehong paraan, lalo pang pinatitibay ang depensa ng Ukraine kaysa dati. At patuloy na ginagawa itong mahirap at magastos para sa Russia na makamit ang anumang tagumpay o benepisyo. Ang tanging tanong na lang ngayon ay, kailan kaya tuluyang magkakaroon ng katuwiran si Putin? Maliban na lang kung ang digmaan ay umabot na sa isang patay na yugto at nagkasundo na muling buksan ang pag-uusap. Ngayon, para malaman pa ang iba, panoorin ang aming bagong video tungkol sa kamangha-manghang mga inobasyon at pag-unlad ng Ukraine sa kagamitang militar at estratehiya. O ang masusing pagtalakay namin sa matagumpay na pag-atake ng Ukraine sa isang mahalagang linya ng supply ng Russia. At siguraduhin ding mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mapagkakatiwalaan, makabuluhan, at napapanahong ulat tungkol sa digmaan at iba pang mahahalagang kaganapan sa buong mundo.